Eh, marami ng beses na sinasabi magsasubmit, hindi naman nangyayari. Kaya, abangan na lang <laughs> natin. Dahil promise ng promise eh. Sinabi ko na yan na may problema yung submission nila. Nag-effort pa nga ako makipagkita ng Saturday morning kahit weekend. Eh, sabi nila, promise naman nila, bibigay daw before this morning. Pero andito na tayo, wala pa rin ako natatanggap.
Ma'am, ano yung implication na hindi na, I mean, kulang-kulang yon and then hindi sila ma-endorse? Ano po yung implication sa
Well, madidelay sila. It's a problem. Sasabihan ko si Chairman Angara kung narito pa siya. Wala rin na si SP Zubiri. Lahat sila nag-alisan na. Eh, effort na effort na nga, maupuan to. Kasi hindi nga sila nagsasubmit, inaantay ko. Pero ako rin, umuwi rin ako ng Cagayan at Ilocos at binaha naman kami ng todo.
Kasi ma'am,